Itinuturing ngayon ng National Irrigation Administration o NIA na malaking tulong sa kanila ang ibinigay ng Kongreso na dagdag na 40 billion pesos na pondo para sa susunod na taon. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni NIA Administrator Engineer Eduardo Guillen na bagamat malayo ito sa orihinal nilang hiling na pondo para sa 2024 ay makatutulong ang naturang dagdag pondo.
Capacity po natin ay matutugunan sa pagpunan. Yan po ang ating. Kasi yung mga project na Of course, ang number one po sa 8-point socio-economic agenda ng ating Pangulo is yung food security. Alam po natin na ang number one na kailangan ng food security is itong irrigation infrastructure. Pag may irrigation infrastructure ka, ibig sabihin po ay meron kang mapababa mo yung inflation kasi dadami po yung ating production, bababa yung poverty incidence. Ano po. At tandaan po natin na mahigit kalahati ng mga mahirap natin ay nasa agriculture sector. At higit po sa lahat, matutugunan natin yung paparating na El Nino. Ano po. So napakahalaga po talaga at malaking pasasalamat po natin sa tulong ng Kongreso sa pagdagdag po ng ating budget. Sa ating Pangulo and of course kay Speaker Romualdez and Appropriation Chair Zaldy Co.
Magugunita na mula sa kanilang hiling na 132 billion pesos ay binigyan lamang sila ng Department of Budget and Management o DBM ng higit 40 billion pesos na pondo. Dahil sa hakbang ng Kamara, mayroon na ngayong higit 80 billion pesos na pondo ang NIA para sa susunod na taon kung saan malaking bahagi nito ay nakalaan sa mga proyektong nais isulong ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kaugnay nito, bagamat umaasa ang NIA Chief na maibabalik sa kanila ang kanilang orihinal na budget request, malaking tulong naman anya ang convergence effort na isinusulong ng Pangulo upang kahit papaano ay matugunan ang kakulangan sa kanilang pondo.
Irrigation infra, ano po, siyempre number one po ito. Pero mahalaga rin tama sa tamang oras. Ano po. So makakatulong po ito para mapababa yung nila. Ang maganda naman po ay meron itong convergence effort na sinulong ng ating Pangulo para yung iba't ibang government agencies pa ay makakatulong sa pangangailangan ng NIA sa irigasyon, katulad ng DPWH, ano po, yung kanilang flood control projects ay pwede lang itap ng NIA. So meron po kaming convergence with DPWH. So yung kakulangan po ay matutugunan nila.
Samantala, ibinahagi ni Engineer Guillen ang ilan sa priority projects ni NIA na makatutulong sa target ng food security at pagpapataas sa ani ng mga magsasaka.
Una nga po yung ating convergence project with DPWH, itong ating irrigation infra, ano po. Eh, siyempre number one po ito. Pero mahalaga rin po yung aming convergence project with effort with Department of Agriculture. Kasi ang sabi po ng ating Pangulo sa amin, ang bilin sa amin ay maiparating yung tamang input sa ating mga farmers sa tamang oras, yung tama at sa tamang oras, ano po. So makakatulong po ito para mapababa yung input nila. Hindi na nila bibilhin lahat yung kanilang inputs, ano po. And of course, sabi ko nga sa DA, yung ating irrigation, sa NIA kasi siyempre irrigated na. Sabi ko, ibigay muna sa atin, lalo na dito sa dry season, yung mga high-yielding variety para madoble namin kaagad yung yield o yung output ng atin pong production po ng bigas.
Sa kabilang banda, pinaghahandaan na rin ng NIA ang posibleng epekto ng El Nino na mas higit na mararamdaman ngayong huling quarter ng taon at unang mga buwan ng 2024.
Una po sa infra, itong additional budget po sa atin ay i-concentrate po natin ito doon sa solar pump irrigation projects. Yung may fertigation na po. Para kasi madali mong i-install ito eh, within a month to 2 months to 3 months, tapos na po yung isang system. Ano po? And of course, meron po kami mga sistema sa NIA, tulad ng alternate wetting and drying system po natin. At makakatipid po tayo ng around 30% sa patubig dito. Ano po? And marami pa po kami mga <laughs> projects po sa NIA na ginagawa po ngayon para ho maturuan yung ating mga farmers sa pagtitipid at yung paggamit ng variety, ng rice variety na tamang-tama po pang El Nino.
Sa huli, sinabi ni Guillen na kabilang sa kanilang proposed 132 billion pesos na budget ang pagpapatayo ng mga high dams na malaking tulong hindi lang sa mga irigasyon. Kasama rin anya dito ang pagtatayo ng flood controls. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Val Divina Gracia, SMNI News.